Hello guys! Good morning, good day to all! Dito na naman ang Chel Del Channel. Please subscribe naman and share. Ito ngayon ang topic natin today is gaano ba kalaki ang sahod ng isang chief mate? Yung ganyan ba? Yung tatlo ng guhit sa bara? Chief mate sa barko ang tinutukoy ko. Hindi naman nagkakapareha lahat. Depende sa barko. So, ang una nating i-discuss is kung estimated lang to ha, ipalagay na lang natin ang palitan, I mean dollar value, ang isang dolyar ay 55 peso. So kung ganyan, example, barko na, ang type ng barko is bulk carrier. So ang sahod ay nagre-range from 5,500 US dollar to 7,500 US dollar. So kung i-times natin yon sa peso, so 300, I mean, i-convert natin yun sa peso, ang magiging equivalent nun is 302,000 pesos to 400 412,000 pesos. O, di ba? Ang laki. Punta naman tayo sa kabila. Itong container ship as chief officer. Nagre-range yan from 6,000 US dollar to 8,500 US dollar. Kung i-convert natin yon sa peso, na ang palitan ay $1 is equivalent to 55 peso, magre-range yan from 330,000 pesos to 467,000 pesos. O, diba? Ang laki. Pero ubos pa rin yan, guys. Sunod naman tayo. Ito, palaki na ng palaki. Sa oil tanker naman, chemical tanker or oil tanker, nagre-range yan from sa dollar, 6,500 to 9,000 US dollar. Ang equivalent niyan to peso, kung 55 ang palitan, is 357,000 to 495,000 pesos. Ang laki, guys, nakakalula. Pero ubos pa rin yan kasi bakit? Dumadami naman yung kabit. So kung kayo ay asawa kayo ng isang seaman, I mean official, chief officer, at hindi nagsasabi yung inyong mga asawa dyan kung magkano ang sahod nila, ay magdududa na kayo. <laughs> Okay, itong last part is sahod to ng chief officer sa LNG or LPG na barko. Yung tanker din, LPG, LNG, sorry, LNG, LPG carrier. Nagre-range yan from 8,000 to 11,000 US dollar. Kung convert sa peso, kung 55 ang palitan is 440,000 pesos to 605,000 pesos. Makakabili ka na ng isang bahay. So, yan lang guys. Maraming salamat sa pagpapanood sa aking mga video. Ito po ang Chel Del Channel signing off. Please share naman dyan. Subscribe. Thanks a lot. See you later, alligator!